Nakakatanggap ngayon ng pambabatikos mula sa mga ArMaine fans ang Kapuso actor na si Alden Richards matapos nitong maglabas ng mensahe sa biglaang pagpanaw ng kanyang ina-inahan sa showbiz na si Jaclyn Jose. Kamakailan lamang ay nagbahagi ng isang social media post si Alden Richards patungkol sa kanyang pagdadalamhati dahil sa pagpanaw ni Jaclyn Jose. Sa nasabing post, inilahad ni Alden Richards kung gaano kasakit para sa kanya ang biglaang pagkawala nito. Agad itong nag-viral sa social media at umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens. Marami ang nakikisimpatya kay Alden Richards at pinuri ang aktor sa pagpapahalaga niya kay Jaclyn Jose. Subalit, hindi rin maitatanggi na marami ang napataas ang kilay sa ginawa ng aktor. Ayon sa ilang mga netizens na tila sinasakyan na naman ng aktor ang balitang pagkawala ni Jaclyn Jose kaya nagpapapansin umano ito. May mga nagsasabi pang napaka-O A umano nito sa pagbabahagi ng mensahe na tila isa ito sa mga totoong anak ng yumaong aktres. Samantala sa paningin ng mga fans ni Alden Richards na wala namang masama sa ginawa ng aktor dahil totoong nagkalapit naman silang dalawa at nagpapahayag lamang ang aktor ng kanyang pagdadalamhati. May mga naghinala naman na kadalasan sa mga bumabatikos ngayon sa aktor ay mga fans nina Arjo Atayde at Maine Mendoza. Matatandaan na ilang beses na ring nagsama sa iisang proyekto sina Jaclyn Jose at Alden Richards kaya naman hindi nakataka-taka kung maging malapit na rin sila sa isa't isa. May mga naglabasan ring video kung saan inihayag mismo ng batikang aktres kung gaano niya kamahal ang aktor bilang anak at totoong anak na rin ang turing niya rito. Ano ang say niyo sa balitang ito?